Ang kagubatan ay bumukas sa harap nila na tila isang landas na iniwan ng panahon. Si Aelya ay umusad ng may halos mahiwagang ganang galaw, ang kanyang hakbang ay dumadampi sa lumot nang hindi ito naiipit. Sinundan siya ni Lyam, hirap na iwasan ang mga baging at kumikislap na dahon. Hindi niya ito tinitingnan, ngunit alam niyang naroon siya. Palaging bahagyang nahuhuli, ngunit palaging naroon. Nang sa wakas ay maabutan niya ito, ibinaling niya ang ulo sa kanya. Dumulas ang isang sinag ng liwanag sa kanyang mukha. Ngumiti siya, marahang ngumiti. May nakatagong saya sa kanyang mga mata, halos nagiging lamang. Nagbago sila, silang dalawa. Sa loob lamang ng ilang linggo, may nabuo sa pagitan nila, tila isang hindi nakikitang sinulid na marahang tumitibok sa katahimikan. Naglakad sila ng matagal nang walang salita hanggang sa sawakas ay itanong ni Lyam ang tanong. Ang tanong na matagal na niyang dala mula sa unang pagkikita nila. Ang tanong na hindi na niya mapigil ang ikubli. Huminto si Aelya. Dumaan ang isang anino sa kanyang tingin. Mukha siyang nagulat na nagawa niyang itanong yon, tapos tila nabahala na para bang ang katotohanan, kahit malambot, ay maaaring makasugat. Kaya ipinaliwanag niya, hindi lang sa mga salita, kundi pati sa galaw, sa tingin, sa pag-uga ng mga dahon sa paligid nila. Ang mga Diyos na nilikha ng tao ay isinilang mula sa kanilang pinagsamang paniniwala. Ngunit sila ay mga anyong hungkag, mga nakapirming ideya, mga aninong umaasa, walang tunay na pagkakakilanlan, walang sino mang tunay na nakakakilala. Malalaking aninong walang kaluluwa. Ang mga Essent ay ipinanganak sa ibang paraan. Sa pag-ibig, sa pighati. Kapag ang pagkapit sa isang nawala ay naging sobrang lakas para maglaho, ito ay kumakapit sa ibang dako. Sa Virelya, at nagkakaroon ng anyo. Hindi na naaalala ni Aelya ang kanyang dating buhay. May dala lamang siyang pakiramdam, parang panaginip na nakalimutan pagsapit ng umaga. Isang init na panandalian, isang liwanag mula noon. Lahat ng Essent ay alam ito ng hindi tinuturuan. Nakaukit ito sa kanila, isang tahimik na katotohanan. Ibinalo ireng ang kanyang tingin. Dapat sana alam na ni Lyam. Iba siya, iyon ay malinaw. Hindi na siya nagdududa, dahil pati siya ay minsang nanaginip tungkol sa kanya. At ang managinip, iyon ay isang bagay na hindi kailanman nagawa ng isang Essent.